Magandang umaga po sa inyo lahat, no? So, kagabi, uh, nakagat tayo ng aso. So, isang pagsubok na pinagdadaanan natin, no? So, <clears throat> yun nga ang sinasabi ko, hindi lahat ng mga sakit magagamot ng isang faith healer. So, mas ninais ko na magpa-injection, anti-tetanus, tsaka anti-rabies, no? So, yun kasi ang pinakamagandang proseso. So, dito, dito ko naisipan si Tatay Lito Ardales, isang mantatandok ng Bicol, dyan sa Cali, Tiwi, Albay. So, kahapon nga, pinunta natin, no? Kung makikita niyo sa video, napakaganda ng, galing ka ng Tabaco, napakaganda ng views. Andyan yung Mount Malinao, malawak na daan patungo sa Tiwi, Malinao, Albay, no? So, natapos ko rin yung proseso sa mga ospital para sa mga anti-rabies at saka anti-tetanus. Yun kasi ang naisip kong magandang gawin para sa mga kagat ng aso, pusa, ahas. So ngayon, pin, napag-isipan kong pumunta sa isang mantatandok. So, isa siyang taga-Tiwi. Uh, pangalan niya Mister Lito Ardales. Ulitin ko. So, kaya sa mga gusto magpapatandok, uh, dito yan po sa Bicol, no? Tiwi, uh, Kali, sa Kali ng Tiwi, Kali, Tiwi, Albay. So, pag baba nyo ng terminal ng Tiwi, maaari kayong sumakay ng habal-habal, no? So, tanungin nyo lang yung pangalan niya. Bukod dyan, nandyan rin si Tolits, isang mangi, uh, nanghihilot sa mga dislo- dislocate na mga nabalian. Ayan. Sumari kayo dyan na pumunta dyan sa Tiwi. So, pinuntahan ko ito si Tatay Lito Ardales. So, doon, doon ko nalaman na kung bakit na nangyari ito sa atin na nakagat tayo ng aso. Siguro may dahilan ang lahat ng bagay. So, yun nga ang pinuntahan natin, no? Kung makita nyo, napakaganda ng views dyan patungo sa Tiwi. Napakalawak na. Nung kasing panahon, ah, napakakipot lang ng ano, daanan dyan. So, ito naman yung uh, Malinao. So, dito kami dumaan, no? Yan. So, pati yung Tiwi po yan. Ayan.
So malapit na tayo sa sentro ng Tiwi. Ayan, Tiwi na yan. So dito nga kami bumaba. Ayan, Tiwi. Ayan yung municipal. Nabutan ko na mayroong pasyente si Tatay Arma, si Tatay Lito Artensia. No? Isang bata na <clears throat> na kagat ng pusa. No? So ngayon, tayo na nakasalang dito. So ipinakita ko sa kanya yung ginagatan sa ating kamay. So ang gamit niya lang ay isang bamboo, isang pamunas. Ayan, kung makita niyo, mahabang mahaba yung bamboo, no? Ayan, eh. Kaya tinitingnan niya yung nakagat sa akin. So para lang siyang bindusa, pero may proseso. So hindi na hindi, hindi ko na papaalam kung paano. So ayan, isprayan na tayo ng alcohol. Saka nagamit siya ng blade, no? Para makalabas yung ano. Doon niya itatapat yung bamboo. Yan, pinagyan niyo muna ng yan, napakahabang bamboo. So ayaw ko naman na kapag nagpagamot tayo sa mga mantatandok, ayaw ko naman na pangunahan sila, no? Tinitingnan natin pamamaraan. So dito nga, nasa proseso na tayo. Makikita nyo, ayan, tinanggal yung bulak at inilagay yung dulo ng bamboo at idinikit. So pinupunasan niya lang na para ano, parang inihilot na lang yung ano, yung bamboo. So parang ang ano, mainit. Yan palang naramdaman ko na na dumikit yung bamboo sa aking kamay. Ayan. Yun nga yung kasabihan niya, kapag dumikit, ibig sabihin merong rabies yung nakakagat sa atin, no? Dahil nang pumunta ko kay tatay dito, uh, masyadong magaan yung kamay natin. So, tinry ko lang na ipakita sa inyo para nasa inyo kung papaniwalaan nyo. Pero sa akin, nang matulungan niya kung medyo gumaan yung pakiramdam natin, no? So, bali, tatlo yung ginawa niya na ganyan.
So, ayan. So, matagal na proseso. So, dito nagkwentuhan kami na dati na nanggaling ako dyan. Kasama ko pa noon si Mother Baris, no?
Duwa nagpakarayo.
Almost thirteen years na yata yun o twelve, fourteen years. Nagtagal kasi ako sa bahay niya kasi maganda na yung bahay niya. Yun pala, nakapagtapos na ng lahat na anak niya bilang isang mga uh, teacher. No? Apat yung anak niya. Saka yung asawa niya, pinaaral niya din. Ayun, nakabar, naka, naging nakapasa sa board exam at naging guro rin. Sumikat na katandaan na ito si Tatay Lito. So, pinapakita ko lang sa inyo para kung papaniwalaan nyo. Kasi isa yan na proseso ng isang ordinaryong tao, hindi po doktor, kundi kung paano tatanggalin yung rabies kung saan kayo pati nakagat ng <coughs> aso, pusa o ahas.
Ang dulcing tawo na gayon. Sa nanalin kamuting kahoy
<coughs> So, yung tinanong ko nga dito si tatay, ano ba ang mas makamaunlad? Yung kagat ng pusa o yung kalmot? Sinabi niya sa akin, mas maano daw yung ano, kalmot. Kasi nandun yung pag-atake ng pusa. Makita nyo daw na dinadakot yung tulad ng
Magpaturo sa veterano talaga.
ibon, daga, ayan. Karamihan kasi marami din naniniwala na ang kalmot ay walang rabies, no? Makita nyo sa una natin pagdating yung bata, uh, pusa lang yun. Pero ito sa atin, sabi niya, mas mabuti doon na ano, dumating tayo doon, no? So parang inaano niya lang yung ano, yung kawayan. Iniimas ng basantela para maigop yung rabies na dumikit sa aking kamay. So pinapakita ko lang sa inyo dahil hindi ko alam, baka pagdating ng panahon magagawa rin natin to. So ito siguro ang dahilan kung bakit dumating ito sa ating buhay, no? Kasi matanda na siya, sabi niya wala rin magmamana ng kaalaman niya. So hindi ko naman tinanong kung paano ang proseso, pero alam ko naman ang proseso. So hindi ko alam kung bakit ganun. Parang alam ko kung anong pamamaraan.
Subali ang sugat natin, dalawa sa may malapit sa daliri at sa taas ng kamay. So, isa sa binti. Subali, tinanay niya na tanggalin. So, habang dito, nagkwentuhan kami tungkol ng pinagdadaanan niya, no? Tungkol sa pamilya, tungkol sa mga nakakilala sa kanya. At yun nga. So, hindi naman natin sinabi na isa tayong faith healer. So, pinag-aaralan ko kung ano dapat gawin. So, nakita ko naman, ayan, parang inihimas niya lang yung ano para lumamig, para maigop yung lumabas yung na sa kamay na rabies, no? So, ayan. Kapag dumidikit pa, hindi niya muna tinatanggal. Kasi ang ibig sabihin niyan, meron pang nasa loob ng kamay, no? Kung saan kayo nakagat. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana na kagaya ni Tatay Lito Ardales, mayroong kaalaman sa ganito, no? Kasi ang isang orasyon ng isang faith healer, hindi basta yan na gagagana sa mga nakagat ng aso at pusa or ahas. Kailangan talaga ganyan. So may proseso para mailabas yung kamandag. So pinag-aaral ko maigi. Dahil siguro ang lahat ng bagay na yun, bakit nangyari, dahil may dahilan. Ayan. So tinapalan na, na lang natin yung ano. Diyan po ay may lumabas doon sa kamay natin. Ayan. So inano ko na lang. Sa... So meron pa sa bandang itaas. Kaya inulit niya ulit, no? So habang tayo nagproproseso sa tinatawag na mantatandok, kasi ang tawag dito sa Bicol, pag ganyan ang iyong pamamaraan, tinatawag po yan sa amin dito sa Bicol na mantatandok. So mantatandok kasi tinatanggal niya yung kamandag gamit ang kawayan. So hindi ko na binigyan yun kasi alam ko na private, private din siya. Pero nagpakuha siya sa akin ng litrato. Kaya sa mga lahat ng mga gusto ng magpatandok, kasi mas maganda yung pakiramdam ko ng matandukan, no? Guminawa yung kamay ko, nawala yung pamamaga. Parang lumabas talaga sa ano, dumikit doon sa kawayan, no?
So maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga followers, sa lahat ng mga sa pag-like po nyo po ng aking video. Malaki na po inyo yung maitutulong pag-comment, pag-share ng ating video. So ayun, yan po si Tatay Lito Ardales. Ano ito? Ito.